Ito ay kwento tungkol sa isang serial killer sa California noong nineteen sixties, na nagpapadala ng mga misteryosong mensahe sa mga pulis at otoridad. Ang Zodiac Killer ay lumitaw sa North California noong huling bahagi ng nineteen sixties, isang panahon ng malaking pagbabago sa lipunan. Ang kanyang unang kumpirmadong pagpatay ay naganap noong December twenty, nineteen sixty-eight, nang ang mga estudyanteng sina Betty Lou Jensen at David Faraday ay binaril at pinatay malapit sa kanilang kotse sa Lake Herman Road, sa labas ng Vallejo, California. Sinundan ito ng isa pang pag-atake noong July four, nineteen sixty-nine, nang sina Darlene Ferrin at Michael Mageau ay binaril sa kanilang kotse sa Blue Rock Springs Park sa Vallejo. Namatay si Ferrin mula sa kanyang mga sugat, ngunit nakaligtas si Mageau at nagbigay ng paglalarawan sa salarin. Ang susunod na kilalang pag-atake ng Zodiac ay naganap noong September twenty-seven, nineteen sixty-nine, sa Lake Berryessa. Sina Brian Hartnell at Cecilia Shepard ay nagpipiknik nang lapitan sila ng isang lalaking may suot na hooded costume na may puting cross circle na simbolo sa kanyang dibdib. Itinali sila at pagkatapos ay walang haba silang pinagsasasaksak. Namatay si Shepard mula sa kanyang mga sugat, ngunit nakaligtas si Hartnell. Noong October eleven, nineteen sixty-nine, muling umatake ang Zodiac at sa pagkakataong ito ay sa San Francisco. Binaril at pinatay niya si Paul Stine, isang taxi driver, sa Presidio Heights na kapitbahayan. Ang pagpatay na ito ay partikular na mapangahas dahil naganap ito sa isang mataong lugar, at nakita siya ng maraming saksi. Ang Zodiac Killer ay kilala sa kanyang mga nakakatakot na liham na ipinapadala sa mga lokal na pahayagan, na naglalaman ng mga cryptic message at cipher. Ang kanyang unang liham, na ipinadala noong July nineteen sixty-nine, na hinati sa tatlong pahayagan at naglalaman ng isang cipher na mabilis na nadecode ng isang mag-asawang hindi na nagpakilala. Ang nadecode na mensahe ay nagsasabing, "Gusto kong pumatay ng mga tao dahil ito ay napakasaya." Ito ang unang cipher, na nadecode noong nineteen sixty-nine, na naglalaman ng nakakatakot na mensahe tungkol sa kanyang kasiyahan sa pagpatay. Ang sumunod ay ipinadala niya noong November nineteen sixty-nine. Ang cipher na ito ay nanatiling hindi pa nalulutas hanggang twenty twenty, salamat sa isang grupo ng mga amateur codebreakers dahil sila ang nakapag-decode nito. Ang mensahe naman dito ay, sana ay nag-e-enjoy kayo sa pagsubok na hulihin ako. Matapos nito, nagpatuloy ang Zodiac sa pagpapadala ng mga liham, madalas na naglalaman ng mga detalye na tanging ang mamamatay tao lamang ang makakaalam, upang patunayan ang kanyang pagiging tunay. Nagpadala rin siya ng piraso ng duguan na damit ni Paul Stine kasama sa kanyang mga liham, na lalo pang nangaasar sa pulisya. Sa kabila ng malawakang investigasyon, hindi kailanman nahuli ang Zodiac Killer. Maraming mga sospek ang inimbestigahan sa paglipas ng mga taon, ngunit wala sa kanila ang napatunayang tiyak na siya ang Zodiac.
Ang kaso ay nananatiling bukas, at ang pagkakakilanlan sa kanya ay patuloy na parte ng haka-haka at investigasyon. Ito ay isa sa mga nananatiling pinakamisteryoso at nakakatakot na hindi nalutas na misteryo sa kasaysayan ng Amerika. Ang kombinasyon ng kanyang brutal na mga krimen, mga cryptic na message, at ang kabiguan na mahuli siya ay nagpatibay sa kanyang lugar sa mga tala ng kriminal na alamat.